Panibagong awitin ang handog ng singer-songwriter na si Waltz or John Walter. Sa ilalim ng EMI Music, patuloy na pinatutunayan ni Waltz ang kanyang kontribusyon sa Original Pinoy Music or OPM. Inilabas ni Waltz ang kanyang latest single na 100 Dahilan at kinuha niya umano ang inspirasyon mula sa isa niyang matalik na kaibigan.
Nagkaroon kami ng conversation ng friend ko. Itong friend ko na to, never pa siyang nagkaroon ng boyfriend. Ano yun? So sabi niya, naku, kaya hindi ako nag-love life kasi alam ko kasi na walang magmamahal sa akin ng 100%. Mali yung pananaw mo, alam mo yun? Like, napakabait mong tao, napakatalino mo, ang galing mo sa craft mo. Parang gusto kong gumawa ng song for a friend na nagda-doubt sa mga sarili nila. Sabi ko, gagawan kita ng 100 dahilan.
Aminado ang singer-songwriter na hindi naging madali ang kanyang journey sa music industry magmula pa noong bokalista siya ng Down by 18 na banda hanggang mapagdesisyonan niyang siya ay mag-solo. Ngunit dahil sa kanyang passion at pagmamahal niya sa musika, ito ang kanyang naging inspirasyon sa pagpapatuloy ng kanyang music career.
Mas madali yung music ngayon. Kasi dati, nagre-rely kasi ako sa mga bandmates ko sa pagsusulat ng kanta minsan, minsan sa pagpo-produce ng song, nagre-rely talaga ako sa kanila. Ngayon, nakaano na lang ako ngayon eh, naka-producer and sulat lang ako ng kanta and bigay ko sa producer ko, pag-usapan namin, gawin namin sa studio, and done.